Magandang magandang araw po sa inyong lahat, mga kapatid. Salamat po sa lahat ng inyong panonood at walang sawa pong pagsubaybay sa ating channel dito po sa Lady Eleyna. No? Marami pong salamat at sa lahat ng mga paalala nyo at sa lahat ng concern at pagmamahal nyo po. Maraming maraming salamat po, no? Ngayon po, gusto ko pong makita ano po ang ating mensahe sa araw na ito, no? Ano po kaya yung makikita natin sa baraha ngayon, ano? Alam niyo po, pati po ako na-e-excite po ako, no? Kasi hindi ko po alam kung ano yung update sa kanya, ano po yung mababasa ko, no? At ano, gusto ko pong makita na ano po yung magiging title, yan, excited po ako, no? Kaya nakakatuwa naman po na pati po ako eh natutuwa ano ang makikita ko ngayong araw na to. Yan. So, nasasanay na po ako sa luyang dilaw, no? Kahit papaano po ay gagawin ko na po itong tsaa araw-araw, no? Once a day. Kasi hindi rin naman daw po pwedeng sumobra yata, no? Pero, yun, may nagsasabi po sa akin na magtsaa, lagyan ng kalamansi, mga ganyan-ganyan. So, ayan, tinusunod ko naman po kayong lahat, no? Para po maging healthy tayo lalo. Dahil po sa dami po ngayon, sa totoo lang, ng mga may sipon, may ubo, kahit kakawala lang po ng ubo mo, nahawa ka na naman ng ano, naku, hindi na po natapos-tapos, ano? So, ayan, tingnan na po natin ngayon. Please, no skipping the ads po, no? Wala pong mag-i-skip ng ads. Salamat po. Tulong niyo na po yun sa ating channel, no? Para makaipon po talaga tayo for October sa Home for the Aged, no? Gagawin ko po talaga yan by hook o by crook. Talagang gustong-gusto ko pong pumunta sa Home for the Aged, no? Excited na po akong makita ang ating mga nanay at tatay doon na nangangailangan ng atensyon, no? Pagmamahal. Yan. Okay, sa araw na ito, kamusta po kaya ang person nyo, no? Okay. Lack of purpose, loss of balance, disorganized, overwhelmed. <clears throat> No direction. Nako, wait lang po ah. Ito po ay para sa mga tao. Hindi po ito sa lahat magre-resonate, no? Pero panoorin nyo lang po. Ito po ay para sa tao na sobrang, hindi po ito applicable sa lahat, no? Ito po ay sa tao na sobrang nanggamit, no? Or makikita ko na kasi panay, ano eh, cups eh, no? Panay, tsaka Walang direksyon ang buhay niya ngayon, ano? Pati po yung sarili niya, sorry for the word ha, lalaki o babae, pati po yung sarili niya, oh, inaalok niya na po. Oh my God. Ganon siya katindi. Oh. Or, no, may karelasyon siya na, paano ko masasabihin to? Nasa YouTube tayo. Hindi to private reading. Sandali po ah. Dahil na loss of balance siya, wala siya talagang resources and everything, no? Pwedeng nakikipagrelasyon siya for lust, for sex, for ano, para lang magkaroon siya ng someone to be with him, na matulungan siya, no? O sige, gamit ang relasyon, okay? I'm sorry po, hindi ko po talaga gusto yung words ko, hindi ko rin po gusto, pero yun po talaga yung lumalabas sa baraha, no? Parang gamit ang relasyon lang, ang relasyong meron siya. Yun ang title natin, ano? Oh my God, gamitan lang. Ay, hindi ko na maalala yung sinabi ko. Gamitan lang ang relasyong meron siya ngayon, no? Gamitan lang ang relasyong meron siya ngayon. Tama ba yung sentence ko po? Gamitan lang ang relasyong meron siya ngayon. Naku, parang hindi po kayo magiging proud, no, sa nangyari sa buhay nitong taong to, no? Hindi po kayo magiging proud sa totoo lang. Yan, no? Wala na po siyang puso-puso sa pag-ibig, eh, oh. May kailangan po siya, eh, no? Kumbaga, iba po yung mahal, iba yung kailangan na lang, no? Nung umalis po siya sa'yo, naghirap talaga siya, eh, no? Naghirap po talaga siya. Galit pa rin, siya pa po ang galit sa'yo. Kasi pakiramdam niya po, pinabayaan mo siya, no? Pakiramdam niya po, pinabayaan mo siya, pero wala na po siyang magagawa sa'yo, no? Lahat ng pambablackmail niya sa'yo, lahat ng pagsisisi niya sa'yo, pasok sa isang tenga, labas sa isang tenga, or lahat po ng ginawa niya sa'yo, ilabas mo lang po sa isipan mo, tanggalin mo po sa isipan mo. Minamanipulate ka po kasi nito para makonsensya ka, para sa'yo mapunta yung sisi. Pero wag po, no? Wag ka pong magpapadala doon, no? Ikaw po ang sinisisi niya because this person is a selfish person, ano? Puno ng inggit din sa'yo. Sa totoo lang, tiningnan ka niya rin niya as competition, ano? As competition, oh my God. Tiningnan ka po niya as competition.
No? Competition ang naging tingin niya sa'yo eh, no? Sa totoo lang. Reversal of failure, heartbreak, binigyan ka po talaga ng kahihiyan nitong taong to, sakit, no, ng puso, pakiramdam, no, parang pinahiya ka nito or parang ikaw pa yung siniraan nito, ikaw pa yung ginawa ng hindi maganda, ikaw pa yung bina-blackmail, no, ikaw pa yung, oh my God, ang buhay po nito ay patapon. I'm sorry, no? Parang ayoko yung gamitan ang relasyong meron siya ngayon. Parang gusto ko po is patapon ang buhay niya ngayon. Sorry. Mas gusto ko yung title na ito kasi mas applicable siya, no? Patapon po yung buhay ng taong to ngayon. Wait po, ah. Okay. Patapon ang buhay niya ngayon. Ang sarap-sarap po ng buhay niya sa inyo. No? Ang sarap-sarap ng buhay niya sa'yo, pero hindi siya nakinig sa lahat ng mga sinabi mo, lahat ng payo mo, lahat ng sinasabi mo para sa ikabubuti niya, wala siyang pinakinggan. To be honest with you. Kaya ang buhay niya ngayon, sa totoo lang, nung nawala ka dito, patapon. No? Patapon po ang buhay niya ngayon. And he is, ayan no, simula naghiwalay kayo, there's separation, no? Again, hindi po applicable sa lahat ito, ha? Pero somehow makaka-relate kayo sa ibang message. Simula naghiwalay kayo, alam mo, puno siya ng bitterness, puno siya ng galit, siya pa yung galit, siya pa yung bitter, no? Baliktad. Tapos ikaw pa yung bina-blackmail niya, ikaw pa yung sinisiraan niya. Tapos magre-reach out sa ito para, alam mo yun, bwisitin ka, no? Pero kung ako po sa inyo, totally, please block this person, no? Ikaw po kasi ay maayos ang buhay mo. Nung nawala po ito, lalo pong umayos yung buhay mo, no? Naging komportable po yung buhay mo, naging maayos po yung buhay mo nung wala ito. Ayan, iniintriga ka po ng taong ito.
Ang dami mo raw pong na-miss na chance. Ang dami mo daw pong lost opportunity. Ang dami mo raw talagang pwedeng natulungan or nabigay sa sarili mo, pero nabigay mo daw po sa maling tao, no? Mas marami raw pong taong nangangailangan sa iyo, pero sa totoo lang, na-focus mo lang sa kanya, no? Kahit sarili mo po, napabayaan mo. Ang tao po ito ay na may mental telepathy ka pa, na may mental energy ka, meaning iniisip ka ng taong to, no? At kapag iniisip ka ng taong to, sa totoo lang, naiinis siya kasi alam niya na kung gaano kaayos yung buhay niya dati. Ayan, no, nagkaroon siya ng sudden awareness, no? Na masaya siya sa iyo dati, pero parang hindi niya na maibalik kasi ayaw mo na. No? Hindi niya na maibalik. Doon siya gigil na gigil sa hindi siya makabalik, no? Hindi siya makabalik. At ma-pride pa tong taong to. Kahit pinaparusahan na, ma-pride pa rin itong tao na to. No? Huwag ka pong matakot dito sa taong to. No? Huwag kang matakot sa taong to kasi wala man siyang pwedeng gawin sa'yo. Ha? He's a loser. Wala nang naniniwala sa taong to. Okay? Wala na rin taong pwedeng magtiwala dito sa kanya because he is so greedy. No? Greedy po ang taong ito. No? Ayan, no? Sinisiraan ka pa niya sa ibang tao. No? Na-drag pa yung pangalan mo sa ano, no? Kalokohan nito. No? Ang daming sakit na ulo na binigay nito sa'yo. Kaya kung ako po sa'yo, i-give up mo na po itong lokong, nako, loko po ito. No? Magkaibang magkaiba po kayo sa totoo lang. Ayan, no? Mali rin po siya ng pagkakilala sa'yo. Ano, alam niya po, no? Akala niya hindi mo po siya matitiis. Pero ngayon, nakikita niya na po na kaya mo na po siyang tiisin. No? Frustrated na po ang taong ito. Oh. Huwag ka pong mag-alala. Wala naman po siya sa iyong magagawa. Because you are protected, no? Protektado ka po ng divine universe, no? Protektado ka po at hindi ka po maaano. Huwag ka pong matakot, no? Kung may mga times na parang naaaligaga ka po, no? Bigla ka na lang naaaligaga, magdasal ka lang po, hindi ka po maaano ng taong ito. And you know, I'll always pray for you night and day, no? Night and day, pinagdadasal ko po kayo.
Napaka-insecure po ng taong ito. Sa totoo lang, insecure sa'yo. Simula po nang iniwan, nang naghiwalay kayo, leaving behind, walking away, no? Naging talaga po, promise, naging patapon ang buhay nito. No? Naging patapon po talaga ang buhay nitong taong to. Siya pa yung nagsiself-pity, oh. Siya pa po yung pabiktima, no? Ayan, no? Beginnings and fresh start. Magsimula ka daw po ng buhay mo, no? Ilagay mo daw po sa mas, yung energy mo ay ilagay mo raw po sa mas taong mas mga worth it, no? Yung mahalin mo po yung sarili mo, yung taong worth it, no? Huwag ka na daw po tumulong sa mga walang kwentang tao, no? Marami po, may binigay po sa iyo misyon ng Panginoon, no? Na mahalin mo ang sarili mo, mahalin mo yung mga nagmamahal sa iyo, at itabi mo at tanggalin mo sa buhay mo yung mga taong nanloko sa iyo. No? Sinaksak ka po ng sinaksak nito, pinahiya ka po ng pinahiya nito, drinag ka po niya sa isang bagay na masasaktan ka talaga. Sinira niya po yung tiwala mo sa kanya, eh, oh. Sirang-sira po yung tiwala mo sa kanya. And now, you need to reject this person. Kahit pa po ipakita niya sa'yo na may resentment, kahit po ipakita niya po sa'yo na nagsisisi siya, o sometimes pinapakita niya sa'yo nagsisisi siya. Sometimes pinapakita naman niya sa'yo na binablackmail ka niya. And for those of you, walang pakiramdam at all, walang paramdam, sorry, walang paramdam, mas maganda po na wala ng paramdam ang taong ito sa inyo. No? Kasi this person is a very, very, very toxic person. Huwag mo na pong mamiss ang taong to, ha? Distracted po ang taong to sa buhay niya ngayon. He's very distracted. Stress and burned out po siya sa mga oras na to. Wala po siyang maayos na trabaho. Pinagseselosan niya po lahat ng mga pwede maging konektado sa'yo. Moving on daw, moving on, mag-move on ka daw po sa buhay mo. Leave everything behind, no? Huwag mo na raw po tong lingunin pa muli, no? Huwag mo na pong lingunin to muli, no?
Failure po siya, oh. Malamang walang nagtitiwala sa kanya ngayon. Hindi rin maayos ang trabaho niya. Or for some of you, walang trabaho tong taong to. Nakaasa lang kasi sa ito dati, no? Pero ngayon, may trabaho man siya, failure pa rin siya, meaning wala nang taong nagtitiwala sa taong ito. Ikaw po, simula nang mawala to sa buhay mo, nagkaroon ka ng peace of mind, ano? Pero bukod sa panghaharas niya sa'yo or pagbablackmail niya sa'yo or ano, dun lang po yun, ano? So, completely block him or her off po sa buhay mo, no? I-block niyo po to totally. I-block niyo po totally. You have to free yourself and have a self-acceptance, no? Patawarin mo daw po ang sarili mo. Hindi ka po masamang tao. Nagtiwala ka lang po sa maling tao. Ha? Nagtiwala ka lang po sa maling tao. Hindi ka po masamang tao. As a matter of fact, maayos ka pong pinalaki, maayos ka po sa buhay mo, no? At maayos ka po sa lahat ng tao. Tanging bukod tanging tong taong po to ay talaga, no? Satisfied ka po sa buhay mo, marami ka pong blessings, no? Na pwede mo pong i-share, no? Sa ating mga kababayan or sa mga taong nangangailangan, you know, those needy persons, no? Na talaga pong kailangan ng tulong mo, no? Ang paghihiwalay niyo po ay isang blessing sa iyo. To be honest with you, ang paghihiwalay niyo ay isa sa mga blessings mo. Confused po ang taong to, no? May pagka-brutal ang taong to, brutality. Gagawin niya lahat, no? Makabalik ka lang. Pero pag enough mo po ito, inano mo, kinat mo po sa buhay mo, no? You will never be wrong. Ayan, no? Iwanan mo daw po to, magdesisyon ka po na tuloy-tuloyin mo na ang pagbabaliwala sa taong ito. Okay? Yung pera mo po ang nakinabang yung mga ibang tao na hindi dapat po makinabang, no? Distracted ang buhay mo sa taong to. He is a distraction. He or she is a distraction in your life.
Ayan, no? Huwag ka na po daw maging careless, no, sa buhay mo. No? Hayaan mo raw po siyang i-blackmail ka ng i-blackmail, hindi ka po magagalaw, no? Protektado ka po ng universe. This person is immature and rude. No? Mas masaya po ang buhay mo nang wala tong pataong to. No? Meron po siyang resentment and desire to reconcile. Gusto niya pong bumalik sa buhay mo para sumarap ang buhay niya, maghirap ka. No, no po. Maghirap ka, hindi lang po financially sinasabi ko. Maghirap ka sa feelings mo, no? Emotional immaturity. Ang taong to ay immature. Emotional immaturity right now, he's very disappointed na hindi siya makabalik sa buhay mo. No right choice, no? Confused po siya kahit anong gawin niya ngayon, malas talaga siya. Huwag ka na pong magpadala dito dahil masasama ka sa gulo ng buhay nito. Burned and overstressed po siya. Yan o, sinacrifice mo po. Marami ka pong sinakripisyo dito. Pati dignidad mo po, sinakripisyo mo. At lagi kayong may tensyon, lagi po kayong may pambablackmail, lagi tama na po, no? Tama na daw po. Tama na daw po, ha? Ambition and desire to, wag ka na pong sumama, inaambisyon ka pa po nitong balikan mo siya. No, no? No po, no? Patapon ang buhay niya ngayon, wag ka sumali, no? Ayan po, ang sabi niya, sarap daw ng buhay niya nung nasa iyo pa siya. Lahat, no, ng problema niya ay, lahat ng problema mo financial, lahat ng problema niya financially, ikaw ang nag-aako. Oh, ikaw, no? Tama na daw po, no? Tama na po yung pagiging impulsive, pag-isipan mo lahat ng magiging aksyon, at wag ka daw pong gumawa ng kahit na ikakasama mo. At napakaganda po ng last card mo, love, affection, no? Mahalin mo ang sarili mo, mahalin mo yung pamilya mo na totoong nagmamahal sa'yo. At may darating po sa'yo na blessing, no? Na kailangan mo pong i-share, no? Sa mga taong deserving at sa mga taong tunay na nagmamahal sa'yo at nangangailangan, hindi po sa mga taong walang kwenta. Ayan po, oh. Meron ka pong misyon, no? Yan. Okay, mission mo po ay mahalin mo ang sarili mo, ang mga taong nasa paligid mo at mga taong nangangailangan. Hindi po sa mga, wag ka pong magmahal ng walang kwentang tao. Ha?
So, ayan po ang reading mo for today. I hope na nakatulong po ako sa inyo. Medyo mas better na po yung aking boses, no? Dahil po sa luyang dilaw, <laughs> de joke po. Dahil po syempre sa protection ni Universe, Divine Universe, no? At ni Papa Jesus. So, maraming maraming pong salamat sa inyo, no? Sa pagpakikinig po, no? Sa ating araw na to. Ang reading for today sa update po sa person ay patapon ang buhay niya ngayon. Actually, this will not resonate to all of you, pero marami pa rin po ang makaka-resonate dito sa aking reading for today. Please, paki-watch nyo po yung videos ko. Baka hindi nyo pa po napapanood yung kahapon. Napakaganda po nun, ano? Yung punong-puno siya ng pagsisisi, panghihinayang, no? Yun po ay panoorin nyo dahil talagang maganda po yun. At saka po yung update ko din po kagabi, no? Yung napakaganda ng message din po ng universe, no? Yung ang mensahe po sa inyo, no? Ng universe, no? Talaga pong yun ay kinakausap ka po, yung soul mo po ay kinakausap ng ating baraha, no? So, maraming maraming pong salamat sa inyo. For those of you who would like to have a private reading with me, message niyo po ako sa only legit account ko po, yung Ladyly Eleyna, that's Ladyly, and then Eleyna, Eleyna, Ladyly Eleyna. No, and for those of you po na pwedeng mag-member at kung sino pong gusto mag-member dito sa aking YouTube channel, no, I don't know how, pero sana po mas magpaturo po kayo dun sa mga millennials. <laughs> Ayan, maraming maraming pong salamat. And for those of you na nagustuhan to, please give me a super thanks. Yan, marunong na po akong ganyan. Super thanks. Hindi ko rin po alam pa paano. Alam ko po, sa comment section yata, may super thanks doon, no? If you want to click that, no? Salamat po. Maraming salamat po. And always, always, no? Laban lang po every day, no? Huwag po kayong mai-stress sa mga bagay-bagay, no? Laban lang po, hindi po ibibigay sa iyo yan ng Divine Universe kung alam mo pong hindi mo yan kakayanin, no? Wala ka pong bagay na hindi kakayanin dahil protektado ka po ng ating Panginoon at Divine Universe, okay? So maraming maraming salamat po. I'll see you all again tonight, no? Magbibigay po ako ng reading ulit kung kakayanin ko pa po tonight para po sa ating mga readers dyan, ano? So maraming maraming salamat po and may God bless you all. Have a blessed day ahead of you. And thank you for tuning in dito po sa ating Lady Eleyna, no? Thank you for my subscribers. Mahal na mahal ko po kayo. Kahit po may sakit ako, hindi ko po kayang matulog ng diretso. Kailangan pong babangon at babangon ako because I know I have a commitment sa inyong lahat To give a free reading para po sa mga taong kailangan na kailangan ng gabay at guidance. Okay? So maraming maraming salamat po. I'll see you all again. And please, no po, no skipping of ads. Please, yun na po yung tulong nyo sa akin. Palambing na lang po para makaipon po ako for the Home for the Aged ko. Gustong gusto ko pong gawin yan sa October. Yan. Thank you so much po and I love you all. May God bless you. Bye!